Yun mga idol. Good morning. Good morning po sa inyong lahat mga idol. Mga suki ko dyan, no? <laughs> Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At uh, for today's video po ay magbabayad tayo ng utang. <laughs> Utang na naman. So, uh, ito pala mga idol ay babayaran lang natin. So, hindi, wala, hindi po ako nakapag-vlog dito nang umutang tayo dahil uh, inu- inobserbahan ko muna ba kung maganda ba itong application na ito. So, ito nga pala ay Juan. Juan application po at uh, yung interest po nito ay ten percent. So, napakataas. Pero ang kagandahan dito mga idol is uh, kung hindi pa ka, hindi ka pa mag uh, due date tapos magbayad ka ay may uh, credit na naman niya i-offer, no. Uh, isang buwan po, uh, bale yung first uh, utang natin is two thousand po yung limit, no. Tapos uh, pagkatapos niyan, uh, may offer na naman, no. So yun yung ating babayaran ngayon. So samahan niyo ako mga idol at pupunta muna ako ng uh, merkado dahil magpapa-cash in po ako. Gamit po ang GCash sa pagbayad nito. So mamaya na lang mga idol, no. Then magsha-shoutout po tayo mamaya pag pagdating natin sa bahay, pag uwi natin. So mamaya na lang na. Tara. Ayan, ayan. Na. May tingnan ng anak. <laughs> Tara, let's go.
Sa ano? Sa cellphone, no? Mga view ba? Mga view. Up. Up. Yan, samahan mo. Guys. Ah. Merkado. Uh, hindi ko na binidyohan yung pag ano namin doon kasi mainit ba. Tapos yung GoPro pala mga idol, pag medyo mainit, yung L C D niya, yung, yung screen niya ay mag ano, mag turn off. So kala ko na na off yung ano ba, yung yung ano niya, yung recording niya. So hindi ko na tinuloy, ano. Uh, pinatay ko na para ano, Baka mag, ano ba, mag-overheat yung battery, kaya pasensya na po kayo mga idol ha. So kakauwi lang po namin. Galing sa merkado, nagpa ano kami, nagpa cash in para magbayad tayo ng loan kay Juan. So mamaya mga idol, ang topic natin ngayon ay kung paano magbayad ng loan kay Juan, no? Uh, itong application na ito ay hindi ko binidyuhan yung pag-utang namin kasi yun nga, sabi ko kanina, inobserbaran pa namin kung okay ba talaga. So uh, okay naman at uh, tuwing magbayad kami, pagkatapos nun ay may offer na naman, no? So walang katapusang utang. <laughs> So yan, mamaya na lang, no? Right. Mga lods, bayad na tayo ng utang kay GCash, ah, I mean kay Juan.
Give me money.
Okay, dito po sa Juan application, ah, meron na po, meron na namang offer itong si Juan. Ito po yung kagandahan ni Juan, no? Kung sakaling may mga emergency po kayo, tapos yung mga loan ninyo ay hindi pa natapos, tapos uh, kunwari ngayon po kayo magbabayad, tapos yung due date nyo ay medyo malayo pa, meron na namang offer sa inyo si Juan, no? So pwede ninyo yung hiramin kung may mga emergency kayo, or pwede ninyong tsaka na, no, pag uh, pag hindi nyo gustong gamitin para tumaas po yung uh, credit limit. So yung ating topic ngayon ay paano magbayad. So punta tayo kay bill. Dito po sa bill, kung makikita ninyo, may tatlo po kaming loan. Uh, pending payment yung dalawa. Pero yung babayaran natin ngayon ay itong isa, yung two thousand ninety-nine. Kasi malapit na po yung due date. So nasa baba po, no, repayment date is August thirty-one. <laughs> So malapit na po talaga. And then repayment, may may nakalagay po dito, repayment period, uh, third installment. So uh, tatlong buwan, no? Tatlong buwan. Tapos yung loan amount dito po ay four eight.
I I coin.
So yung dalawa po, kung nagtataka kayo, nagtataka kayo kung bakit may mga uh, pending loan po kami.
Coin.
Ito po kasi ay gaya nga ng sabi ko kanina, may mga offer sila na after ninyo magbayad, syempre may mga emergency naman tayo. Kaya nahiram namin itong dalawa. Pero Kung kayo po ay umutang tapos may mga offer kayo, ano nyo na lang, no? I, parang tansyahin nyo na lang ba kung hindi ba kayo magkakaproblema sa pagbayad dito. Kasi pag nagkasabayan, malaking pera po yung babayaran ninyo. Yan mga lods. Kung nagtataka kayo po, dito po sa pang, uh, dalawang pending payment po namin, itong isa po ay may repayment date na September nine. Ito namang isa po ay September twenty-seven. Kaya mala- malayo po yung agwat ng date. So, so ito muna yung ating babayaran, yung una, no, itong two thousand ninety-nine. Then pagkapasok natin dito, pagbayad, uh, marami po kayong pagpipilian kung anong gusto ninyong gawin, uh, uh, gawing payment, no? Uh, through Paymaya, Shopee, Unibank. So ang gagawin natin dito ay si GCash kasi nag-cash in tayo kanina para tumaas din yung ating G-score. Sa mga, mga nagtatanong, no, yung ating G-score, uh, wala pa po tayong update regarding G- GCash kasi uh, this month po hindi kasi kami uh, madalas gumagamit ni GCash. Nung nakaraan lang, nung July. Sa month of August ay yung payment lang yung paggamit namin. Dito po sa payment, uh, met payment akan uh, payment <laughs> yan, nabubulol na ako. Dito po sa payment, uh, yung babayaran namin is two thousand ninety-nine. Contract number. So ang gagawin natin dito is i-copy itong contract number. May ano naman dito, may guide naman, no, itong how to pay. So punta tayo dito kay uh, GCash. Yan, may nakalagay dito, log in to GCash app, then go to menu, choose bill, then loan, SkyPay. So yun yung ating gagawin. Uh, after nating ma- makopy itong contract number, punta tayo kay GCash. So kay GCash tayo punta. GCash. Yan, loading mga lods.
One nine nine one nine eight nine.
Yan. So, punta tayo kay bill, no? Then, uh, loan. Loan. <laughs> Dito tayo kay loan. So, para tumaas din yung ating G-score, no? Pagkatapos nito kay loan, uh, hanapin natin yung SkyPay or i-search dito sa taas, no?
Skype search. Search.
SkyPay. Ayan na. Dito sa SkyPay, uh, ilagay natin yung amount. Yung babayaran natin is two thousand ninety-nine.
Copy paste tapos
And then yung contract number natin dito ay ika-, ika-copy paste lang natin, no? Copy paste. Tapos mobile number namin, uh, yung mobile number na ginamit natin zero nine zero seven. Ano eh? So hindi ko kabisado yung number, si Missus yung ano mga lods. Yan, so dito sa email, maaari ninyong dilagyan, optional po. Then, yes, I agree to pay uh, nineteen point three one and get Genius Bill Protect.
Ayaw na siya.
So, hindi natin markahan ito kasi may one percent deduction. <laughs> So, next. O, after mapindot yung next, uh, kailangan ninyong reviewin kung tama nga ba yung na-input ninyong number at saka yung contract number.
Pero ibalik mo sa
So, maaari ninyong balikan, no, yung Juan kung tama nga ba yung na-input ninyo. So, confirm. Yan. Ayan, uh, payment received, uh, two thousand one hundred nine. So, nagiging two thousand one hundred nine na siya kasi may processing fee na ten pesos. Uh, ano ba to? Charge fee pala. <laughs> Sorry mga lods. So, maaari ninyong i-save biller detail or hindi, no? Or screenshot. Depende po sa inyo.
Balik si Juan.
Pagkatapos niyan, balik tayo kay Juan daw. Dito tayo, tayo kay Juan mga lods. Tapos, anong gagawin natin dito?
Ano na sakto ba imong buhat?
Payment method. Titingnan natin kung okay na ba. Wala na. Okay na. Okay na mga lods. Nawala na po yung two thousand ninety-nine. So itong na natira is may payment date na September nine at saka yung isa September twenty-seven. So ganyan no. Ganyan, ganyan lang po.
Nya pila imong kuan credit limit?
Ayan, uh, balik tayo dito sa home.
Oh.
So tingnan natin yung credit limit. Tumaas po mga lods. Oh. Gaya ng sabi ko kanina, after magbayad ninyo ng uh, loan, kahit hindi pa due date, meron na namang mga credit limit na ino-offer.
Kanimo.
Yun yung kagandahan ni Juan. Pero depende po sa inyo kung uh, hihiramin ninyo, ninyo yan, no? Kasi napakalaki po kasi ng interest. ten percent po kasi ang interest niya. So, tansyahin nyo na lang kung manghihiram po kayo, kung di ba tayo maagrebyado, no? <laughs> Napakadali pong mag-loan ni, ni, ano, ni Juan. Ang kailangan lang natin gawin is yung valid I D. So, mag-download na po kayo. Nandyan sa description po yung link ng Juan. <laughs> So, yan mga idol. Dito lang po siguro nagtatapos yung ating video. At pasensya na po kayo sa last na upload natin, no? Regarding bonus vlog, nung pumunta kami ng mall. Siyempre, gagalit din tayo minsan mga lods. <laughs> So, dito lang po nagtatapos yung ating video. By the way, itong gamit, gamit pala natin ngayon is yung ating GoPro. So, I hope na maganda kuha. Maganda ba yung kuha mga lods? Okay ba? So, dito lang po natatapos yung ating video. Salamat sa inyong suporta. At by the way, mag-shoutout pala tayo. Sabi ko, sabi ko kanina. Wait ha. Wait muna. Wait, I'm using my chair. Do you get another chair? Yan mga lods, uh, magsha-shoutout po tayo. May nalista ako kunti dito. Uh, shoutout po. Uh, Andoy the Garden Man. Kuya Ray T V from Quezon, shoutout po. Uh, Ukoys T V, shoutout po. Ricky Santiago Vlog, shoutout po. Kelly P B, shoutout. Manoy Nilo Vlog. Uh, Lumaga, uh, Lumaga Vlog, shoutout po. Gato Vlog, Giovanni's Vlog, Ping Manuel, shoutout. Jinika, shoutout po. Ma'am Nora T Vlog, yan. four T V Vlog, uh, Papa Donski, Fishing T V, yan. Mabuhay Fishing Team, uh, Kapipat Bonsais and Vlog, shoutout po. Ricky Santiago, bye. Uh, Simply Disha T V, yan, shoutout po.